Welcome na naman mga kabare sa ating Usapang Baboy, at after po nating i-share ang depressing na kwento ng Kingpen Farm, actually po marami tayong mga clients na tinamaan din talaga ng ASF, ano po, na baka ma-share din natin sa mga susunod na videos, ano po. Pero ngayon po medyo happy naman tayo. So pumunta po tayo sa R&D Farm and finally po nakapag-produce na ang kanilang mga GP ng mga biik nila. Okay, so nandito na po tayo sa kanilang boar house. At syempre po, puro barako ang laman nito. So kung matatandaan po natin, meron po ditong huling tatlong barako na dumating from Creekview. At ito nga po yung kanilang landrace. Ano po? So ayan po, kita naman sa katawan na medyo mahaba at medyo payat. And then ito naman po yung kanilang white Duroc. Ayan po, medyo nakahiga lang siya. And then ito naman yung kanilang large white. Pero hindi na po siya white, off-white na siya. Okay, so marami pa po dito pero ang pag-uusapan po natin ay yung kanilang selection na magiging inahin. So lipat po tayo dito sa kanilang gestating house. Andito po ang kanilang mga inahin at karamihan po ng kanilang mga inahin ay galing sa PIC. So ang PIC po at iba pang mga breeding companies, meron po silang mga criteria na hinahanap sa mga gilts bago po nila yan ilabas at ibenta. Ano po? So syempre po ito ay para makasiguro na yung nilalabas po nilang gilts ay maganda talaga ang magiging performance and very productive. Ngayon, paano naman po ang selection process? Saan nga ba tayo magsisimula? Biik ba? 4 months? 8 months? Anong edad nga ba dapat piliin ang magiging inahin? So, ang tamang sagot po dyan ay dapat before pa po sila ipanganak. Ang una po dapat pagpipilian ay yung nanay ng magiging inahin. Ano po? So dapat po yung nanay ng magiging inahin ay performance tested. So dapat po very productive siya, marami siyang mga anak, maganda siya maggatas at marami siyang naiwawalay na biik. So ang mga katangian po nito ay heritable or ibig sabihin ay namamana. Kaya kung maganda po ang inahin, malamang magiging maganda rin po ang anak. Pero hindi lang po ang inahin. Dapat po ang gagamitin na barako ay maganda rin po ang naging performance niya or nanggaling din siya sa isang productive na nanay. Okay, for example po, itong pedigree ng landrace na barako, nakasulat po dito kung ilan po silang mga baboy or mga biik nung sila ay ipinanganak. So sabi po dito, 18 sila na ipinanganak, pero 15 lang po doon yung buhay and naiwalay po sila na 14, ibig sabihin po may isang namatay, at ang timbang po nila ay average ng 7.4 kilos. So ibig sabihin po, yan yung performance nung naging nanay nitong barako na ito. So maganda po siya. Ngayon, nakalagay din po dito sa barako na ito na meron siyang teats na 7 at 7. So ibig sabihin po, may total siya na 14 na buhay na dede.
So kahit barako po siya, chinecheck din po ang dede kasi ito po ay posibleng mamana din. Ibig sabihin po, kung kayo po ay gagawa ng inihinin, dapat pong ipabreed nyo yung inyong inahin sa mga barako na marami ring dede na buhay. Ngayon, silipin naman po natin itong pedigree ng inahin naman nila na galing din pong Creekview. At dito naman po, pinanganak sila na 16, 15 po ang buhay at winalay po sila ng 14. So naiwalay din po sila sa timbang na 6.9 kilograms. Ang dede po niya ay 7 at 7 or 14 na piraso. Ngayon, since performance tested po yung kanyang nanay at nakapasa siya sa mga criteria na hinahanap para sa dumalaga, ibinenta po siya as inahin. Ano po? So ngayon po, ito bang inahin na ito ay pwede na natin pagkunan ng mga gagawing inahin din? So ideally po ay hindi pa. Kailangan muna natin na ma-establish na siya po talaga ay magandang inahin. So mas maganda po na obserbahan natin na mga tatlong parities pa at kung consistent po siya na marami talagang manganak ay pwede na po natin siyang pilian ng pwedeng gawing replacement gilts. Ngayon, para po sa mga nagtatanong na kung pwede daw po bang pumili ng gagawing inahin sa unang anak pa lang, actually pwede naman po kung sigurado kayo na maganda talaga yung nanay at yung tatay na ginamit. Ano po? Pero yun nga, kung ikukumpara po natin ang mga biik na na-produce sa unang anak at mga biik na na-produce sa pangatlong anak, ay mas maganda po ang kalidad ng mga biik na galing sa third to fifth parity. And syempre po, aside po sa performance, importante rin syempre yung lahi. So nire-remind lang po natin na large white and landrace po yung karaniwang ginagawang inahin or yung F1 nila. And importante rin po i-check na wala po dapat mga deformities at mga abnormalities yung mga magulang ng mga gagawing inahin. Then although wala pong masyadong bearing sa productivity ng inahin, pero magandang i-check din po natin yung bilis ng paglaki nitong mga magulang para maipamana rin po sa magiging anak. So ang maayos po na record keeping ay napaka-importante, lalo na po kung tayo magpuproduce ng sarili nating gilts. Na yun na nga po yung ginagawa ng R&D Farm. Kaya nga po pinapasilip natin ulit yung kanilang recording para nga po ma-establish natin ang performance ng kanilang mga inahin and syempre po para maiwasan ang inbreeding. So napaka-importante rin po niyan kapag tayo po ay nagpo-produce ng mga replacement gilts na sarili. Okay, so ito na po ang kabuuan ng gestating building ng R&D Farm. At sa haba nga po ng building ay na-discuss na natin ang selection ng inahin ng magiging inahin. So hindi pa po dyan natatapos, meron pa po tayong mga i-discuss na mga physical na characteristics naman.
So ngayon po, nandito naman tayo sa kanilang farrowing building. And assuming po na yung mga inahin na napili natin para pagkunan ng mga replacement gilts ay nanganak na. So ito na po sila. And ano naman po yung hinahanap natin para dun sa mismong gilt na. Okay. So halimbawa po nanganak na, i-check naman po natin yung kasarian ng mga biik na na-produce nila. Ano po? So mas maganda po pumili ng inahinin sa mga magkakapatid na mas marami ang babae. For example po, meron nanganak ng 14 na biik at sa 14 po na ito ay 10 ang babae. So maganda po pilian natin dyan ng gagawing gilts. Ano po? Ngayon po kung halimbawa doon sa 14 na yon ay 10 naman doon ang lalaki, mas maganda po ay ipagpaliban na muna ang pagpili. Ano po? Kasi kung mas marami po ang lalaki doon sa magkakapatid, maaari po na naapektuhan din yung development ng mga biik habang sila po ay nasa sinapupunan pa. So ibig sabihin po mataas po ang hormone sa panlalaki, kaya ito pong apat na babae na biik doon sa 14 na yon ay posible pong medyo macho din. Ano po? So posible po na medyo delayed sila maglandi or talagang hindi sila maglandi kasi nga naapektuhan din po yung development nila. Para sa mga physical characteristics naman po, syempre yung dede, dapat po yan ay buhay, hindi magkakadikit,
at 7 pairs pataas. And then syempre po, tingnan nyo rin yung ari.
Dapat po babae yan kasi kung yan po ay itlog, hindi yan pwedeng gawing inahin. Then check nyo na rin po yung mga paa, yung mga joints, and syempre yung mga kuko. Kung may nakita po kayo abnormalities, so automatic reject po agad yan. Kung halimbawa po nakita nyo anim ang paa, huwag nyo na pong gawing inahin. Yung mga characteristics po na nakita natin dito habang big sila ay posible magbago pa habang sila ay lumalaki. So ito po yung pure nila na Yorkshire, galing po sa GP Yorkshire na Barako at inahin. So ayan po ang kanyang dede, so buhay na buhay. And then ang kanyang vulva, ayan po, so mukhang babae naman siya. So yan po ang pagminsan ay hindi na de-develop. Ano po, pagminsan hindi yan lumalaki. Pero hindi pa po natin makikita yan sa ganitong edad. Okay. Mga paa and joints, mukhang okay naman. So meron naman po siyang dalawang paa, dalawang kamay, at naka-t-shirt po siya ng Yam Yam. Ayan, si Kuya Ronel pala yun. Then aside po sa pagpili ng mga babae, meron din po silang pine-prepare na mga pure na barako. So ito naman po ay mukhang landrace. Yan, so galing po yan sa GP Landrace na barako at inahin. Ito medyo parang hindi maganda ang paa, pero obserbahan pa rin po natin yan.
So dede, tinitingnan din po natin yan. Mukhang buhay naman. Wala rin naman po tayo nakikitang luslos. At generally mukhang okay po itong barako na ito. So sa mga barako naman po, aside po sa magandang itlog, i-check din po natin yung similya nila kapag pwede na silang kolektahan. After po ng selection sa biik, syempre kailangan po natin ng identification. So lagyan na po natin ng marka itong mga biik na ito. Pwede pong ear notch, pwedeng tattoo, or yung katulad po ng ginagawa sa DCM na meron pong colored na ear tag para kahit po tayo po ay naghahalo-halo ng mga biik ay hindi mawawala itong mga ito at matatandaan natin. Ano po? So kahit yan po ay malipat sa kapitbahay ay mababawi pa natin. Dito naman po tayo sa nursery building. So dito po nila nililipat yung mga biik after walay. So makikita po natin dito na ito po mga ito ay mukhang hindi na biik. So mukha na po silang starter or early grower stage na. Ayan, medyo marami pong bakante. Para po sa ating mga inihin or gagawing inihin, okay lang po na ilagay sila sa nursery pen or elevated na slatted flooring hanggang 20 kilos lang. Ano po? So mas maganda po na kapag ito mga ito ay gagawing inihin, 20 kilos na sila, ito po mga ito ay nirerekomenda natin ibaba na sa solid na concrete flooring. Ano po? So bakit natin ginagawa yon? Ito naman po ay para maiwasan natin ang pagkapilay or pagkasira ng kanilang mga paa. Kasi nga sa slatted, so butas-butas po siya at kapag nagtakbuhan or bumigat na sila ay posible pong makadamage pa ng kuko at mapilay pa sila. And syempre po kapag pilay na or sira ang kuko or mapangit ang kanilang paa, ire-reject po natin sila. So sayang naman po. Pagdating naman po sa nursery stage, wala naman po tayo masyadong chinecheck dyan. Yung kakayahan lang po nila na lumaki ng mabilis.
Okay.
Then next po, ipapakita ko na rin ulit itong elevated nila na growing pen. So dito po nila nilalagay yung kanilang mga nursery hanggang sa maibenta. So ito po mga nakalagay dito, mga bago na ito. Pero yung pong huling inilagay dito, sa loob po ng 5 buwan mula pagkapanganak, ang minimum po nilang timbang ay nasa 100 kilos. So napakita po nila dito na talagang maganda itong kulungan na ito kumpara po dun sa mga iba nilang building. So mas mabilis pong lumaki yung mga baboy na nandito sa elevated na slatted concrete flooring.
Nice.
Then bigyan ko na rin po kayo ng feedback dun sa trial na ginawa dito sa farm na ito or dito mismo sa building na ito. Nagkaroon po ng 7 kilos na advantage Pagdating po sa market weight ng mga baboy na kumakain ng bagong formulation ng Pigrolac kumpara po doon sa dati. So kung dati na po maganda ang Pigrolac ay mas pinaganda pa. And ito nga pong formulation na ito ay sa ngayon ay ina-apply na sa lahat po ng planta sa buong Pilipinas. At makikita nyo na po yung kagandahan or improvement ng Pigrolac sa inyong mga alagang baboy. Okay, so after po ng commercial natin, balik tayo sa ating selection. Ano po? So dito po, since slotted pa rin, mas maganda pa rin na itong mga biik na pinipili natin para gawing inahin ay ilipat pa rin sa concrete flooring kapag sila ay nasa 20 kilos pataas na ang timbang. Or pwede rin po natin gawa ng adjustment itong mga pens na ito or mga kulungan na ito na ang kalahati ay slatted at kalahati ay solid. Dito po sa R&D Farm, after po na selection nila ng piglets, meron pa po silang selection ng 3 months dahil po sa kanilang feeding program. Ang paraan po ng pagpapakain nila dito ay nakadepende pa rin sa edad. So day 5 to day 35, early wean immunobooster. Day 36 to day 60, early wean super start. And then 61 to 90 days, Pigrolac starter. And then after po niyan, dyan na po sila nagbabago. Dahil 91 days hanggang breeding na around 240 days po, Mama Pro Developer na po ang pinapakain nila. Kaya nga po nagkakaroon sila ng selection ng 3 months kasi magre-reject na po sila at yung mga rejected po ay itutuloy nila as fattener, so papakainin nila ang grower and finisher. Samantalang po yung magtutuloy-tuloy na napili para maging gilt ay gagawin na pong Mama Pro Developer hanggang sa sila po ay maglandi at mapabulugan. Sa pagpapakain naman po ng mga gilts, tandaan po natin hindi sila fattener, so hindi po nila kailangan na lumaki ng mabilis. Kontrolado po ang kanilang pakain hanggang sa maabot nila yung ideal weight na nasa 130 kilos sa 7.5 to 8 months. Ginagawa po natin ito para maiwasan din ang paghina ng kanilang paa kasi kung masyado pong mabilis ang pagbigat nila at hindi kayanin ng kanilang paa ay posible pong mapilay sila. Ano po? And syempre kapag napilay po, reject na ulit or cociliomycin na ang gamot. Then dito na po tayo sa kanilang mga fattening building naman. So 4 to 6 months po, inoobserbahan pa rin natin ang ating mga gilts. Ano po, kasi dito na nagbabago ang kanilang katawan. Tinitingnan po natin ang kanilang paa, ang haba ng kanilang katawan, and syempre po yung development ng kanilang vulva.
So ito po ay isang picture ng PIC Gilt na magandang gawin nating example sa pagpili ng mga dumalaga. Ano po?
Chinecheck po natin yung haba at lapad ng katawan pero hindi maskulado. Ano po? So ito po ang magsasabi sa atin na kaya niya maglaman ng maraming biik sa kanyang sinapupunan. And then chinecheck po natin ulit yung kanilang mga dede. So 7 pairs po pataas, dapat ay buhay pa rin at hindi na damage. Ano po? And then yung vulva po, chinecheck din natin kasi dapat po ang lapad ng vulva ay at least 1 inch. At syempre po yung tibay ng kanyang paa. Masasabi po natin na matibay ang paa depende sa kanyang itsura or anggulo. Ano po? So ito po yung guide natin. Makikita po natin sa taas ng picture na ito, ito po yung panghuling paa. And then ang ideal po dyan ay yung nasa pinakakaliwa. Dito naman po sa baba ng picture, ito naman po yung guide natin para sa unahang paa. At same pa rin po, ang pinaka-normal dyan or ideal dyan is yung nasa pinakakaliwa. Then aside po dyan, tinitingnan din po natin yung kuko. So dapat po pantay ang kuko. Hindi po dapat mas mahaba yung isa dahil ibig sabihin po nun ay hindi maganda ang kanyang pagkakatapak at hindi po even yung kanyang pudpud ng kuko. At isa pa po, paano natin malalaman kung pangit ang paa ng mga napili natin dumalaga kapag siya po ay hindi naglalakad or siya po ay papilay-pilay. Ano po? Then sa panahon po ng 5.5 to 6 months, inoobserbahan na po natin ang mga dumalaga na naglalandi. Mas maaga pong maglandi ay mas magiging maganda ang kanilang productivity base po sa mga pag-aaral. So pwede po natin itong i-induce sa pamamagitan ng pag-expose sa kanila sa mga teaser boars ng mga 2 to 4 weeks before po yung expected na puberty. And finally, ang breeding po ay gagawin natin sa second or third heat sa edad na 7.5 to 8 months.
Okay.
And yan nga po muna mga kabaryo ang video natin ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. And shoutout na rin po kay Sir Nino Sander Francisco at sa lahat po ng ating mga kabaryo, mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.